Patuloy na nadaragdagan ang bilang ng mga apektado ng bagyong Marce. Ayon sa Office of Civil Defense, 17,019 individuals ang tumutuloy ngayon sa iba't ibang evacuation centers sa Regions 1, 2 at Cordillera Administrative Region. Pinakamarami sa naitalang evacuees ay mula sa Region 2 sa 5,223 families o 15,631 individuals.
Huwag tayong mag-alala kasi naka-preposition naman ang mga pantulong sa kanila. Malinaw yung pag-utos ni President Bongbong na siguraduhin yung kanilang tubig, meaning potable water. Second will be the food packs from the DSWD and the non-food items such as the hygiene kits. Importante yan para maiwasan yung pagkakasakit ng mga kababayan na natin na nasa loob ng evacuation centers and the medical kits.
Samantala, inaasahan ng OCD ang malaking pinsala na dulot ng bagyong Marce, lalo na ito sa mga istruktura, hindi gaya ng bagyong Kristine na nagbagsak ng maraming ulan, malalakas na hangin naman ang dala ng bagyong Marce.
Dahil itong bagyong Marce, talagang hangin yung ano eh, napakalakas. Initially, according to the reports from the field, from Ilocos Norte and in Cagayan, lalo sa Apayao, napakalakas nung hangin simula kagabi. So we expect heavily damaged structures.
Samantala, ilang tulay at kalsada ngayon ang hindi rin madaanan sa ilang lugar sa tatlong rehiyon. Nagpapatuloy ang relief operations at assessment ng mga otoridad sa mga lugar na gumanda na ang panahon matapos ang pananalasa ng bagyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.